Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na nga po si Draymond Green sa pagkaka-eject niya sa last game ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagbabalik na rin ni Jarred Vanderbilt sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po mga katrops ng napag-usapan natin nung nakarang araw, mismong si Coach Steve Kerr na nga po nagsabi na deserver naman nga na po ni Draymond Green ang pagkaka-eject nito sa kanilang last game laban sa Orlando Magic, gayong pinagmumura nga po nito ng sobra ang kanilang mga referee sa kanilang naging laro. Alam naman nga po ni Green na mainit na ang mga mata sa kanya ng mga referee dahil sa history nga po nito ng pagkaka-eject sa kanilang mga laban. Ilang beses na rin naman nga po itong nasuspindi dahil sa mga maling desisyon nito, kaya hindi na nga na po dapat ganun ang asta o ugali ni Draymond Green. Isa pa, napakahalaga na nga po ng kanilang mga natitirang laro at kailangan nga po nila ang kanyang presensya para manalo. Kaya dapat muna nga po nitong pag-isipan ng mabuti ang kanyang mga gagawin sa kanilang mga laro, gayong posible nga pong ito ang magpapahamak sa kanilang kupunan. At isang araw lamang nga po mula nang ma-eject si Green, ay inamin na nga po nito sa kanyang podcast na deserving rin naman nga po niya pagpapatalsik sa kanya ng kanilang mga referee. Sobrang mali rin naman nga na po talaga ang kanyang ginawa, gayong mas nararapat nga na po na tinalikuran na lamang niya ang kanilang mga referee upang sa ganon ay naiwasan niya sana ang nangyari. Pinangako na rin naman nga po dito na Draymond Green na hindi na nga po yun maulit pa sa kanilang mga susunod na game. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagbabalik na rin ni Jarred Vanderbilt sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na maipanalo ng Lakers ang kanilang huling game laban sa Memphis Grizzlies kahapon, ay mas magiging mahirap pa nga po ang kanilang game schedule sa mga susunod na araw since magkakaroon pa nga po sila dito ng 4-game road trip sa Eastern Conference laban sa mga teams ng Indiana Pacers, Brooklyn Nets, Toronto Raptors at Washington Wizards. Pero wag naman nga po mag-alala mga katrops, gayong paunti-unti na rin naman nga po nagsisibalikan ang mga players ngayon ng Los Angeles Lakers. Sa katunayan, maliban nga po sa inaasahang pagbabalik ni Gabe Vincent sa kanilang lineup at rotation sa kanilang game laban sa Brooklyn Nets, ay expected na rin naman nga po na susunod na rin dito si Jarred Vanderbilt. Ayon nga po sa lumabas na balita, sa ngayon nga na po ay hindi pa rin naman nakakasama si Vanderbilt sa kanilang mga ginagawang team practice, ngunit sinisimulan na rin naman nga po nitong tumakbo na isa sa mga senyales na malapit na rin naman nga po siyang bumalik sa lineup ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.